Yung sigarilyo na yan na tinda.
Ah, ilan po?
Magkano ba yung lima?
thirty.
thirty, di. Bago sampu. forty na naman, no? May sampu akong tinapay dito utang, di ba?
Opo.
Sa Lunes ko bayaran yan, magtinda ako ng walis.
Wala. Isang kilo balong yan?
Oo. Ilista mo lang dyan. Ako ang magbabayad dyan.
Wala.
Mataas ang presyo nito.
Ano pa po, la?
Nilagay mo na dyan?
Ah, opo.
Ha? Okay. Tama na yun.
Ano Ha?
Utang ko. Utang ko.
Ay. Hindi pala ako nakakompute.
Ha?
Ay, magkakano na po ba kaya?
Oo.
Wait lang. May balance po kayo nakaraan, no? Noong June four?
Ah. Ah. Ah.
forty-two?
Ah.
Ah, bababa na. forty-two plus twenty-one plus one plus seven plus five plus one ulit Plus one ulit. Plus fourteen. Plus fourteen. Four marbles yan. Plus fourteen. Plus five.
fourteen fourteen ah.
Plus seven.
Sigarilyo sana.
La, last, one hundred kanina.
Oo, tagdadalawang stick.
two thirty-two. Uy, katambal silang dalawa.
Ah.
Kung may number lang sa waiting, tayaan ko eh. <laughs> Ay, dos thirty, dos treinta y dos, pwede yun.
Sa isang stick na sigarilyo.
thirty-one. Diba tapos kanina thirty-one, thirty-zero.
Kasi two thirty-two sa'yo. Tapos, isang sigarilyo pa.
Bakit pa na?
Plus, eh, paano maglagay sa isang, isang kutsara? Maglagay sa balot.
Nakaliliit na oh.
Oh, yan, kanya gumawa yan.
Kunti na lang yung mga palaman.
Kaya nga. Hindi niyo na raw ginapakialaman, napapagalitan daw siya.
Dami na tayo utang na.
Hmm.
Kaya mag-usap, hindi pa kami nag-usap. Kaya hindi ako nag-online. Tapos binabati ko lang siya kanina, Happy Father's Day.
Ay, oo nga pala. Si Pipoy, hindi ko naging contest kasi hindi naman daw uso yun, sabi ni Pipoy.
Nagsalamat din siya. Nagsalamat naman siya. Ito sana, <laughs> ay, hindi sana ako magparamdam kaso may okasyon ngayon eh. <laughs>
<laughs>
Wala lang akong plano mag-chat sa kanya.
Ah.
May okasyon niya. Father's Day nga eh.
Sabi nila, wag raw matutulog ng may galit. Eh di wag matulog.
Siya, ang kaya niya.
Ha? Sabi nga nila, wag raw matutulog yung magpartner ng may galit.
May galit.
O di wag nga matulog hanggang sa mapuyat ka, mag ka na. <laughs>
Tulog ako ah. Niwala ka doon. <laughs> Mamatay ka.
Magdamag kaming magtitigan.
Siya kaya niya tiisin. Dalawang araw na.
Si Kobe Boy din dati, mahilig magpantiis, pero ngayon, hindi naman na. Siya nag-una nagsuyo. Parang dati kasi, pag nag-aaway kami, hindi ko talaga ginapaliban niya ng minuto lang, ginasuyo ko agad.
Ako naman.
Nasanay siguro siya. Ganun ang ginagawa ko.
Ano sabi ko? Wala nang usap-usap. Ano yung gusto mo eh. Di wag. <laughs> Tigasan na, hindi ko tulad dati. Ayoko talaga.
Hmm.
Hmm, si Kobe. Pangalan ng Papa. Labas pa ganito, huwag ba yan?
Nagakon ako, ga, naga lista ko ng mga ulit.
Magka-harvest ka ba? Kuya Pipoy, wala dyan.
Kailangan yun.
Lista mo dyan.
Tapos, mga wala lista.
Kuya Pipoy. Lista mo, lista mo dyan. Wala dyan. Barbie sila ng halaman dito.
Yung halaman ko kasi sa bahay, puro gulay.
Ba, oh.
<laughs> Nakalagay sa paso.
Ayos eh.
Sili.
Nakatanim ka na?
<laughs> Nakatanim daw. Sabi nga ni ano, ni yung tita ni Jerome, si Tita Rina ba yun?
Ayos eh. Hmm.
Ang ganda daw ng halaman ko.
Ah, Santerina.
<laughs>
<laughs> At least, pag nagbunga yun, mapakinabangan mo. Ang iba, bulaklak.
Ginawa ko nga yun dun sa may gilid. Lagyan ko ng nylon.
Pakinabangan baga yun.
Para yung sitaw mag-akyat.
Hmm. Oo, yun maganda yun. Ewan. Kaya nahihirapan na magpaandar sa motor na yan at hindi man kasi nagagamit.
Gamitin mo ah.
Eh, saan ako pupunta?
Ikot ka lang dito, katulad ka man ng nagbabike.
Eh, abaw.
Ito man na dyan, naka-stock na.
Stuck na naman. Ay, paikot-ikot mo rin dito eh. Maghabol-habulan tayo dito. May, oh, tayo dalawa.
Dala tayo.
<laughs> Racing tayong dalawa dyan.
Sabi nga na dyan, paan, ay ni Ilot, paandarin mo kahit dalawang beses sa araw. Ay, dalawang beses sa isang linggo. Isang linggo wala kami stock. Tapos nandun sa may ginadling, sa harapan, sabi ko, hayo sa araw, normal lang ba na may nagatulo dito sa motor mo?
Hmm.
Minsan kasi, amoy gasolina yung buong bahay.
Oh.
Sabi ko, may baga magsindi ako ng lighter ko siguro, magsabog baga.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hindi niya rin daw alam. Sabi ko, wala ka talagang kwenta motor mo, hindi mo alam.
<laughs> Eh, hindi naman kasi niya motor na total yung kinuha yung brand new eh. Kaya hindi niya alam.
Hindi na kasi alam siya magkulikot ng motor.
Hmm.
Tinanong ko sa kapatid ko kahapon, nung nagpunta kami sa ano, di ba ni Ilot?
Hmm. Ano sabi?
Baka daw naluwagan ng, baka daw maluwag yung tornilyo dun sa may harapan.
Ah.
Yung ginapit nila Tingting nung nakaraan.
Ah.
Sabi niya, paigpitan mo yan, paigpitan mo yung tit, wawa ka, ubos gasolina mo dyan. <laughs>
Ah.
Ano, normal lang, hindi niya daw alam. Ano yan? Madami ng tagas dito na ilalagay.
Mabuti nga, kasabi ang totoo. Paano kung sabi na, ay, hindi. Sige, kulok-kulok kita mo ang ganun. Yung pala, iba na kulikot mo. Ta, ta hindi niya alam, turo-turo, sumabog. <laughs>
Masakit kayo mag, ano ako ng lighter dun sa malapit.
Hmm, yun lang. Buti naamoy mo nga.
Minalayo ko sa gasol.
Ay, may gasol pa rin kaya hanggang ngayon? Matagal eh.
Isang buwan na sila na.
Sa umaga lang naman ako nagagasol.
Sa umaga.
Maghapon kasi na sinabi.
Pati.